Hi, magandang gabi sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti ka na kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi, mga kasawi. At eto na naman ang ating sender ay isang lalaki. Idol, pwede pa topic ito? Bakit ang babae ang hilig-hilig na mangurot at manabunot kapag sila ay kinakain ang kanilang kipi? Ano yun, idol? Nasasarapan na ba sila kapag ganon? Pa-advise, idol, kasi ang GF ko malapit nang maubos ang buhok ko sa kakasabunot. Hindi kasi sumasagot sa akin kapag tinatanong ko kung bakit siya ganon <laughs> palagi. Natawa ko dito sa ating sender. So, ibig sabihin, ang kanyang jowa daw ay mahilig mangurot at mahilig manabunot. So, nauubos na daw yung buhok niya sa kakasabunot nito. Kapag ka tinatanong niya kung bakit ito daw palagi ang ginagawa sa kanya kapag ka kinakain ang kanilang kipi. So, ano ibig sabihin? Ayan. Natatawa ako dito sa ating sender. So, tayo ng opinion dito sa ating sender. Siyempre, bilang babae, mga kasawi, kung bakit ito ginagawa ng isang babae na mahilig mangurot at mahilig silang nananabunot, kasi legit yon, mga kasawi. Nahihiya lang ang isang babae na sabihin sa'yo, sender, na talagang nasarapan sila kapag kinakain mo ang kanilang kipi. So, ibig sabihin, hindi lang niya masabi sa'yo ng diretso, pero during the kayo ay naganahan na or kinakain mo ang kanyang, alam mo na, tilapia niya. So, ibig sabihin, ito yung mannerism niya na ginagawa niya na talagang palagi siyang nananabunot at talagang nangungurot pa. Dahil ito yung sinasabi na nasatisfied mo siya. Kasi hindi niya naman ito gagawin ang parte na ganito kung hindi siya nasatisfied. So, ibig sabihin, reaction niya lang ito sa'yo kapag siya ay naandun na sa 100% na L, 100% na nasasarapan. So, ibig sabihin, kaya ginagawa niya yan dahil sobra na siyang nasasarapan sa ginagawa mo. Totoo yun, nasarapan siya. Hindi niya lang sa'yo masabi na diretsuhan na talagang eto yung nararamdaman niya dahil andun pa na nahihiya ang iyong jowa sa'yo. Siyempre, kahit sino namang babae, kapag ka ganito yung ginagawa, mahihiya naman talaga ang isang babae, lalo kapag ka wala na sila doon sa sinasabi na L. So, syempre kapag doon pa lang sila sa L, lahat gagawin naman talaga nila yung mga special expression nila, yung napakagat-labi sila, tapos napapapikit-pikit sila. Yun yung mga special expression ng mga kababaihan kapag ka once na sila ay nasasarapan sa ginagawa ng isang lalaki. So, kapag ka ganito, so ibig sabihin, naibigay mo ang galing mo sa iyong kapareha kasi nailabas niya ang kanyang reaction tungkol dito at nailabas niya yung mga special expression, lalo kapag kayo mga maririnig mo yung mga dirty words. Ayan. Kasi kapag ka lumabas na yan sa mga kababae, ang iba't ibang ungol nila, ibig sabihin 100% Na talagang nasarapan sila sa pagkain mo ng kipi niya, mga kasawi. Yan lamang po sa ating sender, naway naintindihan niyo po ang ibig ko sabihin. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi.